So guys, dito na tayo. Tanza. Hanap tayo ng mapapapak. Tanza. Binago na nilang Tanza. May ginawa ng mga Tanza, maliliit lang. Oh. Maliliit lang. <laughs> Nagawa ng ano. Tara. Maghanap tayo ng mangga. Tingnan natin magkano. So, dito na mismo yung bagsakan ng Tanza, guys. Bagsakan, walang dumating na pinya, guys. Oh. Ang linis. Malinis ngayon, guys, malinis. Malinis, malinis. Hanap tayo ng mangga. So yun, guys.
Kaya naman talaga eh.
Nakabili na tayo ng mangga, guys, oh. Yan. Siyempre, shoutout sa'yo kaya. Yan po yung may-ari ng yung suki ko rito, guys.
Okay, dahil mo.
Babalikan talaga kita ito, kuya. Pagkano?
Oo.
Kanina, ako rin yun eh.
Oo nga, di ko yung mga madaling araw. Hindi lang kita na.
Para, ano, yun guys, suki na kami ni kuya yan. Kaya kung gusto nyo rin ng mangga, hanapin mo lang si kuya. Oh.
Dito lang sa malapit sa may.
Oh, sa may bagsakan mismo. Kaso yung kanya ipapasok. Papasok pa sa kanya eh.
Malapit sa BJMP.
Oh, malapit sa BJMP. Huwag lang kayong pumasok dun ha. <laughs> Dito lang. Dito lang kay kuya. <laughs> Kasi, yes ha, magbabayad tayo.